Yo, what's up mga idol? Ayan, may gagawin tayo. So, pinaalala mo po ito mga idol, gawin natin. So, dalawa na daw tumingin ito. Walang ilaw, Redmi 9. So, tingnan natin kung maayos natin. Maraming salamat sa inyong tiwala. Sa mga gustong magpaayos, pwede kayo magpalalamove, mag-walk-in. JNT, LBC kung malalayo. Via deliver. So, kung malapit naman, pwede kayo mag-walk-in or magpalalamove. So, ayan. Ay, Redmi 9C nga. Eh, parang bago na LCD mga idol, oh. Hindi tinanggal yung kulay blue, patay. Dali ang camera nito, malabo to. Pag itesting ang camera, kulay blue ang camera. Ayan, hindi natanggal ang plastic. So, ayan, tingnan natin. So, nagbabibrate. Ano to? May palaman pang ano, balat. So, nagbabibrate daw, hindi pa rin daw umilaw. So, tingnan natin kung mapailaw natin mga idol. So, may sunog daw dito sa ilalim. So, yun ang sabi ng may-ari. So, kailangan na kailangan niya kasi nandito daw ang kanyang GCash account na mailog in. Hindi niya may sign in or mailog in. So, ayan, tingnan natin kung nagba-vibrate ba. So, walang reaction. Ay, meron. Tingnan natin kung may aninag. So, ayan, subukan natin i-charge. Baka lubat. So, nagba-vibrate siya pag i-on. So, wala akong nakitang Redmi, oh. Ako, baka sira ang connector nito. So, buksan natin. The moment of truth. So, ayan, kompleto naman yung screw. Ay, kulang isa dito mga idol. Dalawa. So, tingnan natin kung magawa natin ng paraan. Subukan lang natin, wala namang masama. Pero hindi ko na-check pa to. Ngayon pa lang mga idol kung anong nangyari or saan ang tinamaan. Kasi bago na ang LCD mga idol. Yun. Yun lang. So, medyo bloated na yung battery. Ah, ito yung sinasabing sunog mga idol. Nakita ko na. Ayan, oh. So, positive yan ang backlight mga idol. Yan po yung nasunog. So, pati dito pala sa LCD nasunog, oh. Natamaan na rin. Dapat din na lang nilagay muna. Nag-short na to, oh. Nangitim na. Tingnan natin yung ilalim mga idol kung ginalaw. Ayun, ginalaw na nga. Ay, patay, may mga kapasitor nang natanggal, oh.
Charging ba naman yan? Ito sa backlight. Ito yung connection ng backlight mga idol. Na-jumper na to mga idol oh. So tingnan natin kung ano yung nangyari. So yung IC niya okay naman, yung coil okay naman, wala namang nakitang may nasunog. Pero dito mga idol, putol ang linya nito oh. Sunog kasi oh. Bawas agad yung isang linya mga idol oh. Yan, nasunog to sa pagkakabasa. Ayan yung isa, meron pa oh. Tapat sana ito eh. Tapat-tapat yan mga idol. Yung kabila wala na, nasunog na. So tingnan natin kung may linya o wala. So testiran natin. So malalaman natin kung may linya o wala. So wala na kasi mga idol oh. Sunog na. So medyo malaki kasi ang dulo ng tester natin. Oh, wala nang linya kasi. Hindi siya pumapalo, pero yung kabila pumapalo. So lilinyahan natin mga idol, sana mapailaw natin. So duda ako na jumper na to. Tingnan natin, baka mapa-display pa natin. Yan, testiran natin. May diagram ako sinusundan mga idol. So hinanap ko po yung linya ng positive. So yung nasunog dito mga idol, yan po yung positive. Ayan oh, kitang kita oh. Napingas siya. Or nangitim. So yun po yung linya ng positive. So dito mga idol, jumperan na lang natin. Hanapin natin yung linya. So ito, may sinundan akong diagram. So ito yung positive mga idol. So kapag baliktarin natin yan, dapat hindi yan papalo. Normal siya. So dito natin itap ang jumper mga idol sa naputol na linya dito sa gilid. Pinakagilid po yung linya niyan. So duda ako na jumper na to, pero subukan ko pa rin. Diretso tayo sa LCD mag-jumper. Yung doon sa isang paa din na nasunog din. So, ingat talaga kapag nabasa ang cellphone, kailangan nyo ingatan na ano, hindi mapasukan ng tubig kasi kung mapasukan ng tubig, possible talaga na madamay ang pinaka-light. Yan po yung unang matamaan kasi lalo na kung may laman ng battery. Bigla mag-short yan or mag-spark. Kaya ang mangyari, ayan, damay ang ilaw. Kaya kasi niyang sunugin mga idol kasi lalo na kung may laman ng battery. So ayan, dito tayo mag-jumper mga idol. So ito positive to, linya to ng positive sa ilaw. So ayan, dito natin tinap. So papunta dito sa, so dito tayo dadaan para hindi matamaan. Yan. Para hindi matamaan ng screw mamaya.
So kailangan natin takpan mga idol kasi mag-short yan pag di natin takpan. Tama kasi yan doon sa bakal. Gamit tayo ng tape. Tinanggal na kasi yung bakal mga idol. May natanggal pa naman oh. Kaya yan yung iwasan nyo magtanggal din. Gamitan nyo ng hot air. Kasi malayo naman yan sa CPU. So i-direct natin dito sa LCD na linya na naputol mga idol, yung isa din. Ayan. So ayan. So dito muna natin yung jumper para di tayo mahirapan mamaya. So ikot na lang natin. So isang linya to mga idol, yung pinakadulo ha. Doon natin itap. So yun yung naputol doon eh. Tapat-tapat lang tayo. Duda ko putol na rin ang linya nito oh. So ayan. Dikit agad yung jumper natin kahit mali. Sobrang liit lang na linya yan oh. Ayan mga idol oh. So yan yung linya ng positive mga idol na naputol. So tingnan natin kung mapailaw natin. Or baka sira na rin yung LCD nito. Yun oh, may lawit ang kulay. <laughs> Yung lawit niya na kulay blue, hindi natanggal eh. Nagkamali or nakalimutan yan pag ganyan. So ayan, tingnan natin. The moment of truth. Sana umilaw na. Yun, hindi umilaw mga idol. So baka may tama rin yung LCD nito. Kasi nabasa eh. Tingnan natin kung nag-iinit mga idol pala. Nag-iinit siya. So ang gagawin natin mga idol, pingasin natin yan. Ay, nag-iinit nga ang ano. Oh, patay. Nag-iinit ang light coil mga idol. Ayan oh. Sunog oh. Butas. Ayan oh. So yan, na-trace natin na nag-iinit yan. Palitan natin mga idol. So yan naman ang linya talaga ng lights mga idol. So yan, ganun pa rin ang gagawin natin mamaya. Bukod sa nilinyahan natin, palitan natin ng coil kasi nag-iinit siya. Lusaw ang ano, yellow tape. Ah, kita nga na nasunog siya ng itim. So, ginawa na ito, alam ko, jinumper na to, hindi siguro naayos. So, hindi pinalitan ng light coil kasi original pang light coil nito, ganitong ganito ang kulay niya. So, kapag ano mga idol, matrace nyo kung umiinit o hindi. Palitan nyo ng light coil kasi minsan nag-short yan kapag mali ang pag-jumper mga idol, nagdikit-dikit ang jumper. So, hanap tayo ng kaparehas.
Ayan, ito parehas sana to kaso medyo ano na. Tingin ko luma na tingnan. Hanap tayo ng ibang board. Ah, ito. Oppo A3s. Alam ko marami. Ah, ito mayroon, no. So, tanggalin natin. Tanggal din ng light coil. Kaso maliit pa lang coil nito mga idol. Dito pwede. Hanap tayo. Ah, ito mga idol, pwede na to. Ito, kahit maliit lang to, pwede na to. This is considered light coil. Maliit, kahit maliit siya. Parehas lang ang value niyan mga idol. Gagana pa rin yan. Gamit na ng flux pala. Kaya pala matigas tanggalin. Walang flux. Ano, tanggal agad sa may flux. Ito mga idol, nag-iinit ang light coil. So 350 heat temperature pala ang ginamit kong mga idol, yung temperature niya. Antayin lang natin lumambot, matanggal din yan. So ayan, ito yung nag-iinit mga idol. Palitan natin to. Ayan. So maliit ang nilagay natin. So ayan, tanggalin natin. Tingnan natin kung gagana na. So kailangan mga idol, naka-jumper pa rin to. Dahil, ang tawag dito, walang linya yung connector sa board. Nasunog na. Yan. So balik natin yung jumper. Kasi ito yung linya ng positive mga idol, nasunog pala din, no? So palitan natin. Diretso sunog eh. So lagyan muna natin ng tingga ang jumper bago natin ilagay. So medyo mahaba to, paiksian na lang natin to mamaya.
So madalas na lang mga idol, yung coil kasi, pumuputok talaga yung coil. Lalo na kung short yung jumper. Iinit yan. So ibalik ko lang yung jumper mga idol, isa. So ayan, nalagay na natin. So same mo lang mga idol, sa unang linya pa rin niya. At saka yung jumper dito. Yan. Tingnan natin kung uusok pa rin or masusunog. Hindi na nag-iinit. Try natin i-charge. Kung mag-ilaw na. Wala pa rin. Sign on natin. So wala kasing display, baka mamaya sira din pala LCD nito. Try nga natin ang LCD mga idol. Alam ko bago yung LCD. So hindi na siya nag-iinit. So normal naman ang linya niya sa positive dito sa pinakailalim. Siyang display ulit. Yun mga idol, fast forward po tayo. Ayun, nadali ko din mga idol. So hindi ko na dinaan dito ang jumper mga idol sa pinaka flex mga idol. So dito ko na po dinaan sa pinakailalim. So ayan, so meron po akong LCD. So dito ko po jinumper ang isang linya na putol mga idol oh. Sa pangatlo, una, dalawa, pangatlo. Sa pinakakaliwa. Dahil kapag dito ko siya i-jumper mga idol sa pinakadulo, dahil nasunog pala yung pinakaano nito, ayan oh. So kapag nilalagay natin ng jumper, umiinit siya, nasusunog. Kaya kung papalitan sana ng LCD mga idol, kasi nilagay ko kasi ng LCD mga idol, umilaw siya. So ngayon, yung LCD niya, ang jumper natin, talagang nasusunog siya. Buti na lang nagawan ko ng paraan yung LCD niya mga idol. So tinanggal ko yung LCD pala nito, ayan oh. So pati yung camera dito, yung blue kanina, ay yung blue. Pati yung blue dito sa harap ay tinanggal ko na rin. So at sa kabutihang palad mga idol, isang jumper lang to mga idol, ayan oh, yung positive. So pinalitan din natin to ng light coil, pati yung resistor mga idol. So sunog kasi ang resistor nito. Ayan. So 2 days ko to bago naayos mga idol. At ngayon lang, nung unang inayos ko to, hindi ko talaga naayos. So sa kabutihang palad, so naswertihan pa rin dahil dalawa na daw ang tumira nito mga idol, hindi naayos. So yan, nagawan din natin ng paraan. So isang linya lang mga idol, dito natin jinumper oh. Doon pa rin sa ano mga idol. Ayan, so dito pa rin natin nilinyahan, ayan. Isang linya yan, papunta dito sa So ayan, binawasan ko itong dito mga idol para yung jumper hindi mapuputol. Papunta dito sa ano mga idol, dito sa pinaka-backlight sa baba. So tinanggal ko tong LCD mga idol. Buti na lang hindi nasira. Kaya papalitan sana ng LCD, mas mapamahal si ma'am. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko na lang at dito ko jinumper sa ilalim. At buti na lang hindi po siya nasira. So grabe, ang dikit pa naman nilagay mga idol. So hindi lang nakita sa video. So ayan, the moment of truth. Ito na mga idol, oh. Napaka-importante daw ni ma'am nito dahil nandito daw yung GCash ano niya. Ayan mga idol, nadali ko rin, oh. So nung una kasi nung ginawa ko to, talagang nasusunog yung jumper wire. Nag-iinit, pati yung coil niya ay nasusunog talaga. Ayan. Sa kabutihang palad na okay na rin. So congratulations kay ma'am. So napaka-importanteng cellphone ito dahil nandito daw ang kanyang GCash, di siya makapag-login mga idol. So ako yung pangatlong tumira at sa kabutihang palad, naswertehan pa rin mga idol. So hindi po lahat ng ganito mga idol ay nagagawa. So pag sunog na kasi ang linya, yun yung mahirap gawin mga idol. So kailangan diskarte talaga. At buti na lang nakamura si ma'am dito dahil papalitan sana ito ng LCD dahil yung LCD talaga ay nasunog na rin. Umiinit siya kapag doon yung jumper. So brand new LCD pa naman ito. Sana hindi na lang dinikit muna ito. Ayan, lubat yata. Ayan. So, di pa nakadikit ang board. Ayan, di na yata nag-touch ah. Ayun mga idol, okay pa yung touch. Congratulations kay ma'am. So nag-request siya ng video at grabe mga idol. So nakailang ano ako dito mga idol. Pati pala yung ano nito, light IC, pinalitan ko na rin. So hindi lang po nakita sa video bago ito naayos. Napakatigas pa naman tanggalin ng light IC na dahil nakasealed. Ayan, solved na mga idol. Maraming salamat. Sana i-share nyo ang video natin. So ito naman ang jumper ito ay hindi po ito mag-ground dahil natakpan po natin yan mamaya. So maraming salamat. So congratulations kay ma'am. So natanggal yung battery. Ayan. Maluwag na rin ang battery kasi nakailang tanggal na to mga idol. Kailang pagawa na. So wala na nga dikit ang battery. Ayan, no, normal na mga idol. Sana i-share nyo ang video natin. Maraming salamat po.